Sa kanako dire ha. Wi-Fi TV 50 inches. Yan. Ayan, mga gamit maiwan dito. Tinanggal mo na ang internet. Wala mo na yung ano. Tapos yan. Ayan. Yan. Uy! Salamin, nahulog na. Yan. Ayan. Helmet na isa. Helmet na lang isa ang bilhin. Tapos yan, yung lutuan. Isang malita. Ang aking chair. Iwan yan, yan. Iwan yan. Yan siya, lutuan. Ano na yan. Kani para sa plato. Para sa mga ini isang box. Yan, mga importante yan. Tapos ito. Yan, isang ano, yan. Yan, dalawa yan. Dalawang container. Yan, iwan mo na yan. Siya, iwan ko. Yan ang itsura dito sa bahay ngayon. Yan. Iwan mo yan. Ang higaan at saka kutson. Sa ilalim, may mga laman din ang ilalim. Yan, ang mga ilalim. May mga laman din. Yung mga container, mga planggana, batya. Ayan. Ang unan, saka kutson. Yan muna ang iwan ko dito. Yan, may ilaw pa ako na, ana siya. Ana, ibilin sa na siya. Iwan yan, iwan, iwan yan. Aking TV. 15 cc 1. Okay. Yan ang matira. Matira-tira dito. Pati mga unan sa higaan. Pati mga pusa. Ito ko lang ang kuryente pati langka. Okay, bye. Bye-bye, Mingming. Og si Ampon, bye-bye muna. Hanap muna kayo ng kainan, ha.